Kung isa ka sa maraming Pilipinong umaasa sa pensyon o benepisyo mula sa Government Service Insurance System, malamang narinig mo na ang balitang ito nitong mga nakaraang araw: may inaprobahang cash benefit na umaabot hanggang 18,500 peso. At dahil alam natin na sa panahon ngayon, kada piso may katumbas na hirap at sakripisyo, natural lang na maraming nagtatanong. Totoo ba ito? Sino ang sakop? Kailan mare-release? At bakit hindi lahat ay makatatanggap? Ngayon, pag-usapan natin ito ng malinaw, diretso, at walang paligoy-ligoy. Hindi ito chismis, hindi ito clickbait, at lalong hindi ito pang-akit lang. Kung may karapatan ka sa benepisyong ito, gusto kong alam mo yon ng may kumpiyansa, may pag-unawa, at may dahilan. Unang punto, ang Government Service Insurance System, o GSIS, hindi ito basta-basta nagbibigay ng lump sum financial assistance ng walang malinaw na basehan. Kaya ang tinatawag nating 18,500 peso cash benefit ay hindi pangkalahatan. May partikular na mga kwalipikasyon. Kailangan muna nating intindihin ang mismong nature ng benepisyong ito. Ang cash benefit na ito ay karaniwang tinutukoy bilang annual cash gift o minsan ay tinatawag na Christmas cash benefit ng ilang pensioners. Hindi ito bagong dagdag na monthly pension, hindi rin ito guaranteed yearly na pareho ang amount. Nagbabago ito depende sa fiscal status, actuarial situation, at annual approval ng GSIS Board of Trustees. Ibig sabihin, taon-taon pinag-uusapan, pinagdedesisyonan, at ipinapasa. Ngayon, sino ang sakop? Ang pinakamalaki at pinakaunang grupo na kwalipikado ay ang old age regular pensioners. Ito yung mga dating kawani ng gobyerno na tumatanggap na ng kanilang buwanang pensyon mula sa GSIS. Kapag ikaw ay tumanggap ng lifetime pension at hindi suspended, malaki ang posibilidad na ikaw ay kabilang sa makatatanggap ng cash gift. Kasunod nito, may disability pensioners din na regular na tumatanggap ng buwanang pensyon dahil sa permanenteng kapansanan na nagresulta mula sa kanilang serbisyo. Kung tuloy-tuloy ang paglabas ng kanilang pensyon at walang violation o unresolved documentation, kasama sila. Subalit, ito ang madalas hindi agad nauunawaan: hindi lahat ng gumamit ng retirement benefit ay sakop. Halimbawa, may mga nag-avail ng lump sum at hindi tumatanggap ng monthly pension. Kapag lump sum lang at wala pang resumed monthly pension schedule, hindi sila makakatanggap ng cash gift. Bakit? Dahil ang cash gift ay dinisenyo bilang dagdag suporta para sa mga taong tuloy-tuloy pa ring sinasalo ng sistema kada buwan, hindi para sa mga tapos na ang kanilang direct pension involvement.
Iba rin ang kaso ng mga survivorship pensioners. Ang survivorship pensioners ay ang mga asawa o anak ng isang pumanaw na GSIS member na tumatanggap ng pensyon bilang kapalit. Ang karamihan sa kanila, oo, may pagkakataong kasama sa benepisyo. Pero hindi lahat. Dito pumapasok ang mga kondisyon tulad ng pagiging dependent, marital documentation, status update, at kung active o suspended ang account. May mga kaso kung saan hindi nakukuha ang cash gift dahil hindi updated ang marital status records o dahil may dispute sa survivorship claim. Kadalasan, hindi ito dahil pinipigil ng GSIS ng walang dahilan, madalas paperwork issue, signature compliance issue, o minsan nagkaroon ng automated stop dahil hindi nagpakita sa proof of life requirement. Kung ikaw naman ay newly retired ngayong taon, maaaring hindi ka pasakop. Bakit? Dahil ang karaniwang policy para rito ay kailangan nakatanggap na ng monthly pension for at least 12 months bago maging eligible para sa cash gift. Kaya kung ikaw ay nag-retire lamang ngayong taon o nitong mga nakaraang buwan, huwag mabigla kung hindi ka kasama sa listahan. May isa pang madalas magdulot ng pagkalito, ang mga suspended pensioners. Kapag ikaw ay may unresolved legal issue, identity discrepancy, back claim discrepancy, or failure to comply with annual certification requirement, maaaring nakahold ang pension mo. Kapag nakahold ang pension, automatic ding hindi kasama ang cash gift. Hindi ito parusa. Ito ay standard audit compliance safeguard upang maiwasan ang fraud. Ngayon, bakit 18,500 peso ang napagdesisyonan? Hindi ito basta manashik. Ito ay resulta ng actuarial computation. Tinitingnan ng GSIS kung magkano ang kaya nilang masustain base sa total pension liability, cash flow position, investment earnings, at projected disbursement requirement sa susunod na taon. Sa madaling salita, hindi ito ibinigay dahil lamang sa kabaitan, kundi dahil kaya ng sistema na ibigay ito habang pinapanatili ang long-term sustainability ng pondo para sa lahat ng miyembro at pensioners. Isa sa pinakaimportanteng dapat maintindihan, hindi ito ayuda. Hindi ito ayuda mula sa gobyerno. Hindi ito pantawid. Hindi ito relief. Ito ay benefit na may clear basis sa membership contribution history mo habang ikaw ay nasa serbisyo. Kung pinaghirapan mo ito, karapatan mo ito. Kung hindi ka sakop, hindi ka pinagsisiksikan. Walang favoritism, walang palakasan, walang pasingit. Pero bakit maraming nalilito? Kasi ang balita kumakalat kadalasan sa social media, hindi sa official GSIS advisory. Nakikita natin ang post, may nakasulat na amount, may naka-all caps na text na parang urgent, tapos doon tayo kumukuha ng impormasyon. Kaya ang ending, maraming nag-e-expect kahit hindi sila kwalipikado. At kapag hindi natanggap, galit agad. Natural yun, lalo na kung hirap ang panahon, pero mas mahalagang malinaw ang impormasyon bago umasa.
May isang kwento na nagpapatunay dito. May isang dating public school teacher na nag-retire 5 taon na ang nakalipas. Tumatanggap siya ng monthly pension, steady at walang issue. Kaya tuwing holiday season, natatanggap niya ang cash gift. Pero may isa siyang dating office mate na nag-retire sa same year, pero nag-avail ng lump sum at hindi monthly pension. Kapag tinatanong niya kung bakit hindi niya natatanggap ang cash gift, ang sinasabi niya ay unfair. Pero ang totoo, magkaiba sila ng retirement option. Ang una pumili ng lifetime pension, ang pangalawa pumili ng lump sum. Kung naiintindihan niya noon pa ang implications ng kanyang piniling option, malamang iba ang expectation ngayon. Kaya ang tanong, ano ang dapat gawin ng isang tao kung gusto niyang malaman kung kwalipikado siya? Simple, pero hindi ginagawa ng karamihan: mag-check sa official GSIS branch o member services hotline, o sa kanilang GSIS Mo online portal. Sa halip na umasa sa chismis, mag-verify tayo mismo. Libre ang impormasyon, hindi kailangan ng fixer. At tungkol naman sa petsa ng paglabas ng cash benefit, madalas itong ina-announce ng GSIS ng may sapat na lead time bago ang holiday season. Maaari itong lumabas mula last quarter ng taon hanggang unang buwan ng susunod, depende sa schedule. Ngunit tandaan natin, walang nakasulat na exact release date hangga't hindi mismo GSIS ang naglabas ng official release notice. Kung may nagsabi sa'yo ng araw pero hindi galing sa GSIS advisory, huwag mo munang paniwalaan. Ang pinakamahalagang takeaway dito, ang 18,500 peso cash benefit ay totoo, pero hindi ito para sa lahat. Kung ikaw ay old age regular pensioner or qualified disability pensioner, at wala kang suspended record, malakas ang posibilidad na makukuha mo ito. Kung hindi ka sakop, hindi ibig sabihin na kinalimutan ka. Baka iba ang naging retirement option mo. Baka may dapat ayusin sa records. O baka hindi pa siya applicable sa status mo sa ngayon.